Birthday ni Lola ngayong araw! Kailangan bilhan natin siya ng magandang gift!
Paano tayo magkakaroon ng pera?
Hmm, magbenta tayo ng lemonade!
Ah.
Lola, Lola! Maglalaro lang po kami sa garden!
O sige lang, mga apo. Enjoy kayo doon.
Hindi niya tayo nahalata! <laughs>
Oh, walang nakakaalala na birthday ko.
Ah, ah,
<laughs> Ha? Yay!
May lemonade kami! At super lamig siya!
Hello?
Salamat! Dalawang pera po!
Oh, ah, uh, okay. Ako naman ang bibili. Gusto ko ng lemonade. Magkano yan?
Oh?
<gasps> Pwedeng itong crayons ang ibayad ko?
Ako naman ang bibili! Gusto ko ng dalawang lemonade. Magkano?
Sampu lang yan.
Hmm. Sandali lang. Sampung pera itong bear na to. Ubos na siya!
Yay!
Yay!
Naubos nga natin pero wala tayong pambili.
Di ba sabi ni Lola dapat maparaan tayo? May ideya ako!
Hmm. Hmm? Happy birthday, Lola!
Happy birthday, Lola! Love po namin kayo!
Love po namin kayo! Ay, mga apo ko! Gustong gusto ko to! Pinakamagandang gift para sa akin! <laughs> Ay, naku naman! Miss na miss ko na talaga ang lola ko. Ay, sana makabalik ako sa nakaraan para nasa Italy ako ngayon. Ah.
Pupunta sa Italy? Huh? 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 Babalik si Lola sa Italy! Babalik siya sa Italy! Italy!
Aalis ba siya?
Oo, bukas mismo kasi miss na niya ang pizza ng Italy.
Ha? Libangin natin siya para hindi umalis.
Oo nga no, pero anong gagawin natin? Pizza. Ayan, mag-bake tayo ng favorite niyang pizza.
Ah.
Sige, mag-bake na tayo ng pizza. Tingnan natin ang cookbook ni Lola. Marunong ka magbasa?
Hindi, ikaw.
Hindi rin. Tingnan natin yung mga drawing. Ayan, oh. Ano kaya ang una? Gatas o arena?
Dapat sabay silang ilagay.
Magbilang tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
<laughs> Hindi yan mukhang pizza.
Aha! Alam ko na ang kulang. Kamatis! Parang pizza na ba ni Lola? Ayusin ko nga. Dagdagan pa natin ng kamatis.
Ako na nga, hindi mo kaya. Amin na yung kamatis. Mga apo, anong ginagawa niyo? Oh!
Aalis na talaga si Lola pag ganyan.
Ano bang pinagsasasabi mo dyan?
Nalaman kong pupunta po kayo sa Italy.
Italy? Oh, na-miss ko lang yung kabataan ko. Ang tagal-tagal na kasi noon, mga apo, hindi ako aalis. O sige, ayusin na natin yung pizza. Pero kantahin muna natin ang pizza song.
Wow! Ang sarap ng pizza!
Ah.
Kainin na natin!
Sandali lang.
Para meron kaming alaala gaya po ng ginawa ng lola niyo, di ba?
Tama ka, Sara. Say pizza!
Pizza!
Pizza!